Dito ako sa S M mga dre, no. Wala daw silang ano eh. Yung, ano bang tawag doon? Yung ano nga para sa amputee mga dre, no, yung liner. Naghahanap ako. Wala sila. Bacolod Inasal mga dre, masarap yung ano dyan. Mas masarap ang chicken dyan kaysa sa ano, sa inasal. Para sa akin mga dre ah. Daming tao. Kasi sale ngayon mga dre, no. Sale. three day sale mga dre. Yan yung isa sa pinakakaabangan ko dati, no. Talagang pinaglalaanan ko yan mga dre. O kaya pinapangutang ng sweldo pag magsisale ang S M. Kasi dyan lang ako nakakabili talaga ng mga damit mga dre, no. Yung mga pangarap mong damit, antay mo lang mag-sale. Para kahit pa paano eh, baka makuha mo sa fifty percent. Hanggang ngayon mga dre, ganun pa rin ang style. Mag-aantay ka ng naka-sale, di ba? Tabi lang, oh. Pupunta ako kay Daryl mga dre, no. Tingnan natin kung anong balita. Kung nagagamit niya ba. Kasi nga may ano siya, di ba? Ah, wala palang ano mga dre, no. Walang liner eh. Umorder pa tayo, di ba? Hindi pa nadating. Hopefully nagawa niya ng paraan. Kasi nga, yun nga mga dre, no, nung ano, nung araw na sinusukat niya yon, yung practice lang mga dre, sa loob nung ano, nung clinic. Nagkapaltos na siya mga dre, no. Nagkapaltos yung ano niya, yung sa may baba ng putol. Kaya tingnan natin ngayon kung anong nangyari. Naantok ka na eh. Ha? Inaantok ka na? <laughs> Hi vlog. <laughs> Pala si Consi oh. Ano ba Consi? <laughs> Clyde. Laki na ni Clyde oh.
Maganda ko pa ding, patunayan mo!
<laughs> Arel? Rel? Andiyan ka ba? Nakabukas camera ko.
Ay!
Ano balita? Ah. Pinapractice mo ba?
Hindi pa man.
Masakit? May sugat pa rin?
Sugat ng sugat. Hindi pa nagaling.
Nagsugat pa rin?
Yung paltos, natanggal.
Oo.
Mapagaling ko pa.
Oo.
Salamat. Nanonood ako eh.
Wala pa, hindi pa dumara... Kumuha ko ng ano eh, yung pangsapin nga dyan.
Ay, yung sak.
Oo. Oo.
Oo, kasi sabi nga ni Bong, kailangan may stopper talaga daw yung ano para hindi daw tumukod to eh.
Oo. Ah, sa kanya meron din ba?
Meron siyang stacker eh. Yung dito niya, di ba hanggang dito?
Oo, yung putol niya.
Dito ba yun? Ngayon, dito, dito na stop. May stopper siya dito para yung pinakaano dito.
Ah, okay. Di, ibig sabihin kailangan makapal.
Oo. Ano siya? Hindi siya didikit kasi yung una daw.
Oo. Kaya sa kanya ganun nung una dumidikit sa sa ilalim.
So, sobrang sakit daw. Nilakad daw niya yung pauwi. P G H papunta dito.
Oo. Eh anong binili niyang ano?
Pahinga-pahinga daw. Makapal na medyas lang. Tapos di ba yung, yung huling nilagay sa akin, yung parang ano,
Oo. Manipis lang parang stock. Ah, yung may nilagyan ng rubber.
nilagay siya ng rubber, di ba? Sa kanya buo yun, hanggang dito.
Oo. Ah, okay.
Hanggang dito. Kasi ayun yung pag, ano eh, pag kumapit yung ano mo, ano siya, papasikip. Hindi siya, maglalak siya pag sinuksok dito.
Oo.
Hindi siya papasok lahat. Kasi pag tumukod daw, sobrang sakit daw nun.
Yun mga dre, no? Hindi pa nga magaling yung ano niya, paltos.
<laughs> Pinaltos.
Kakaano ko lang, ewan ko kailan darating. Tingnan natin. Sana mabilis.
Hindi, pag ano na, practicing ko na yun.
Oo.
Adjust ko na lang yung ano nun, ba? Taas sa yung baba.
Hindi, o kaya magsusot ka man ng medyas.
Hmm. Pag ano na.
Mga dalawa, tatlong medyas.
Hmm, basta makapal.
Ah, kasya ba dyan? Iniisip ko nga kung ano eh, kung may size yun eh.
Hindi, basta ano siya, maliit lang. Kasi na, nauunat naman yun.
Oo. Kasi hindi ako sigurado, may mga tinitingnan ako na may size. Hindi ko alam kung haba yon o yung, yung ano niya, o yung bilog niya, yung circumference niya.
Bilog.
Eh, baka hindi mahirap na kasi baka hindi pwedeng yan eh, eh soli eh.
Ay nga, sabi ni Bong, gawa ko na lang daw ng paraan, lagyan ng ganun.
Yung sa ano? Yung sa parang puzzle na ano, sa bata.
Oo, yung, oo.
Oh, ganun na lang daw, isising ko na lang daw. Buuin ko daw. Sa ilalim.
Tingnan natin pag ano, ewan ko lang kung gaano kakapal yun, baka makapal-kapal yun eh. Kung sakali, di dagdagan natin ng isa pa.
Sa ilalim na daw. Oh, ang importante daw, hindi daw tumama dun sa pinaka matigas. Ah, ganito lang siya.
Oo, ibig sabihin dapat nakaangat siya sa ano mo, hindi sagad yung...
Ito lang yung kakapit. Mm-mm. Kasi ilang ano, nagsugat daw sa kanya. Hindi niya sinusuot.
Oo.
Yung na ano niya yung technique, ay nasusuot niya na.
Ganun pala dapat.
Oo.
Yan.
Kailangan hindi siya tutukod. Ito lang yung kakapit, yung balat.
Ano ba?
<laughs>
<laughs> Tatakot.
Hinapit camera.
Nagpa naman ako. Nanonood ako eh.
Hindi ako eh. Nanonood ako ng
Nabasa ko yung mga...
<laughs> Ayan na naman. <laughs> Mag-hi ka muna sa fans.
<laughs>
<laughs> Shy type to mga Andre, shy type. So yun mga Andre, no? Uh, babalik ulit tayo pag ano. Tinignan ko sa ano eh, dito sa S M, kala ko may mabibili ako. May ano kasi dyan, medical supply, wala rin eh.
Ay, nakakakabili.
Kaya kasi kaya nakakaano, baka may alam ka
Eh, kaya, kay Bong, sabi niya, dito lang siya sa palengke, makapal na
na medyas. Subukan mo muna sa ganun, makapal na medyas.
Oo, pwede naman siguro yun.
Oo. Tapos, bukod sa makapal na medyas, yung pinakailalim, lagyan mo pa ng ano.
Oh, yung ganun, yung sa ano lang.
Oo.
Parang sakali tumukod, doon lang siya sa malambot.
Oo. Oo, sige. Babalik na lang ako pag ano, pag, pag may nabili akong ano, medyas. Yun, mga dre, no? Ah, ano ba yung sabihin ko? Tungkol dun sa ano, sa, sa lisensya, mga dre, no? Kasi nga yung license ko issued ng Quebec, mga dre, at Pranse yung pagkakasulat niya. So ngayon kung magdadrive ako dito sa Pilipinas, kailangan kong ipatranslate yon mga dre. At sabi ng L T O dapat ang mag-translate nun embassy ng ano ng Canada, mga dre, no. So ang ginawa ko, nag-email ako sa sa embassy doon sa Makati. Pagkatapos nag-reply sila sa akin, sabi nila hindi sila gumagawa ng translation. Tapos uh, nagbigay sila sa akin ng listahan ng mga parang accredited nila, mga dre, no, na magta-translate ng dokumento. So ang ginawa ko nga, nakipag-ugnayan ako sa uh, isa, sa isa sa kanila. Actually, tatlo pala mga dre, tatlo yung pinagtanungan ko, no, iba't iba yung presyo. Yung pinakamura na sumagot sa akin is seven hundred fifty for, for one week yata mga dre, no. Pag three days, magiging one thousand two hundred fifty. Pag one day, ah, oo, pag one day, parang one five twenty. Pagkatapos, pwede rin yung option mo na, anong tawag rito? Ipa-pick up mo doon sa Lalamove o kaya ipadala sa L B C mga dre, no? Dadagdagan mo na lang yung bayad mo. Ang sistema pala mga dre ay ang pagbabayad sa bangko.
B P I kasi yung account nila mga dre, no? Kaya sinubukan ko magpunta sa S M, baka kako may bukas na B P I para ba pag nagbayad ako, ano, kumbaga smooth transaction mga dre, no? Hindi yung baka magkaroon pa ng ano ba, hindi inaasahan kung ano man, di ba? Let's say magbayad ako sa B D O. So dapat sa B P I na yung gusto ko mga dre, no? Ah, uh, pagtapos nun, tapos ko magbayad, kumbaga i-send ko sa sa magta-translate yung resibo. Tapos yun, antay, mag-aantay na lang ako mga dre, no? Bali yun yung sistema nila. Kaya lang, uh, hindi ko alam kung kailangan ko pang ipanotaryo sa embassy ng Canada yung translation mga dre, no? Isang bagay pa yon. Malalaman ko pa pag lumabas yung translated na license ko mga dre, no? Kumbaga ano, non-contact ano to mga dre, no? Non-contact transaction. Pinicturan lang, pinicturan ko lang yung lisensya ko, tapos pinadala ko sa kanila mga dre, no? So hindi ko na kailangan pumunta ron unless na gusto kong pick upin mismo. Yun mga dre, no? Yung pala yung ano, sistema nila dito sa pagpapatranslate ng lisensya mga dre. Anyway, uh, yun mga dre, no? Yung pag, pag-aayos ng license o pagpapatranslate. Kaya Lee, balak mo mag-drive dito sa Pilipinas, baka hindi mo agad magawa unless na pagdating mo rito may translation ka na agad. Parang gano'n, no? Thank you mga dre, ha. Hanggang sa ulitin.
Ulam.
Sarado na naman pre, oh. Sarado na naman lugawan. Sarado na naman lugawan.
Barbecue, barbecue kaya layo ka to.
Sa taas.
Oo. Ito tayo?
Oh, mas masarap dun eh. Hindi nga masarap dito eh. Gusto mo magluto ulam?
Tayo sila mo.
Ano lutuin mo? Ha?
Inihaw.
<laughs> Wala ka ibang naisip lutuin?
Inihaw ko pre.
Ano, wala? Pre? Pre? Saan? Wala? Tara, bili lang tayo sa palengke. Ano lutuin mo? <laughs> Iniyaw na naman. Pulutan yung lulutuin mo. Dito ako bumibili mga dre sa basta, oh. Yan, oh. Kasi parehas din ang ano, halaga ng subasta mga dre, no? Sa tsaka sa per gram sa ano. Ah, mas mura pala sa Ongpin. Pero konti lang ang diferensya sa mga pawn shop mga dre. Punta tayo sa palengke ng ano, ng area.
Yan oh. Tangan prutas, di ba?
Ibig pa, balot-balot na rin sa Canada eh, no? Kaya mga ganyan eh, no?
Oo. Pero wala ba nang-upload ng cellphone dito, pre?
Ha?
Nang-upload ng cellphone? Hindi na uso?
Ah.
Nang-upload ng cellphone?
Tangina nga, pag haba-haba lang pa ako, aabuhin talaga.
<laughs> Baka hingaling ka eh.
Nakalimang meeting na, nakalimang meeting na kami, siguro isang beses pa lang ako pati ng meeting namin dyan.
Saan? Sa pagtakbo? Oo.
Vanessa amigo!
Yan oh. Mga gulay, mga dre. Oh.
Desierto siya.
Ano ihawi mo, pre? Isda?
Baboy!
Yung pinakamahirap talaga gusto mo, no?
Ano mahirap tayo eh.
Pinakamahirap lutuin.
Sarap sa, ang sarap kaya pre.
Ang alin? Yung, ba yung bangos?
Inabot pa, di ba? Kaya inabot pa yung hanggang gabi kahapon. <laughs> Yan pa nga ni Lorne eh.
Masarap naman eh.
Di ba pumasok siya ng panggabi?
Oo.
Kakain niya pa uli.
Matipid kayo sa ulam.
<laughs> Ang babae.
Sa bagay. Pero sa kanin, ganun din.
Hindi. Ay, sa sako namin, isang buwan na yun.
Yung twenty-five kilos?
Oo, ang ganun. Yung mo, twenty-five kilo kung sa isang araw, isang kilo, di ba?
Oo.
Isang kalahating...
Gata, oh. Mura ng gata, no?
Wala pa kami isang kilo, wala pa kami isang kilo.
Hi, guys! <laughs> Isda ba lutuin mo, pre? Magpapaksiw ka? Bangus, oh. Sandaan lang kalahati, oh. Mister Palengke, mga dre, di ba?
Hi, vlog!
Ano isda, pre?
Tingin natin ito rin.
Ha?
Tingin natin, two twenty yata yun.
Magkano? two twenty?
Ano ba salmon niya, di ba?
Ah, oh, ulo ng salmon.
Sa may taas, sa
Saan mo bibili ng boneless dito? Ah, dyan.
Ayun. Ayun na.
Ano lutuin mo?
Yung five hundred mo, ubos agad eh.
<laughs> one twenty. Bagay, mura lang yun mga dre, no? Ah, three dollars lang, three dollars. Isang bangos na boneless. <laughs>
three dollars, one twenty.
Ayun, no? Ano ba to? Cuttlefish? Ah, ulo ng puset. Ano?
South.
Ano gagawin mo?
Pulutan mo. Tara lang, tara lang, tara lang. Yan, marami one fifty lang. one fifty lang, one fifty. Sariwa. Papalag ko lang to. Butter? Hindi, okay na yan. Hindi, tignan natin. one fifty, one fifty.
Pre, buti rito, no? one fifty ano eh. Maliliit na hipon. Gagawin mo dyan, pre?
Sigang. Hindi, hindi, may, hindi ako mahilig sa malalaki kasi.
Ano ba, sigang o sangag? Sigang?
Hindi sangag.
Si sisigang mo ba? <laughs> Kasi laki lang ng ano mo yun eh.
Yun ang hindi ako mahilig. Sangag na lang.
Ah, oo nga pala. Ito may malaki pala, oh.
Hindi ako hindi ako masyadong kumakain yan, pre. Malalaki.
Oh, tapos? Tapos nag-iihaw ka?
Ang dami mo ano.
Ha? Wala kang ihawan?
Ano ka to, mag-iinom ka rin.
<laughs>
Ah, may, ah, may ano ron, may ulo, may ulo kami ni Ariel doon. Ay, ano? Sabi niya dyan.
Kala ko na naluto na.
Oo nga, naluto nga. Sabi nga, sabi ni, sabi nga ni, ano, sabi ni, ah, pre, sabi ni Ariel, ah.
Oh.
Ano, sakto to na eh, baka dumaan to si Romel. Kasi na, na, nararamdaman niya may pulutan tayo eh.
<laughs> Pulutan.
Si Minerva, gago rin.
Pansahog, pre. Anong luto mo ba dyan? Sangag?
Sangag lang.
Ah, okay.
Asin lang to, katalin mo.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
Aray! <laughs> Init eh.
I just wanna stay, even if we run late.
This morning, let's take our time.
Sarap eh. Sarap ng init ah.
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's